Chris and Jhuna here! Ngayon ay nandito na naman tayo sa isang panibagong vlog. Ngayong araw nga ay pupunta kami sa sementeryo dito sa bayan ng Guinayangan, Quezon. Dahil bibisita kami sa puntod ng aming mahal na lola at lolo. Pati na rin sa ilang kamag-anak namin. Malapit na kasi ang araw ng mga patay. Kaya ngayon pa lang, abala na mga tao sa paglilinis ng puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Kasama ko nga pala si Mama at si Mami Jonah at ang aking pamangkin. Sakay kami ng tricycle ngayon galing sa bahay habang binabaybay namin ang daan papunta sa sementeryo. Kita namin ang mga tao na bising-busy na naglilinis ng puntod. May mga nagwawalis, nag-aalis ng mga damo, at may ilan ding nagpipintura ng lapida. Daming nagtitinda sa tabi-tabi ng kandila, bulaklak at pagkain. May mga bata ring nag-aalok ng serbisyo tulad ng paglilinis ng puntod at pagtatabas ng damo. Eto na, kararating lang namin sa sementeryo. Ang daming tao, medyo madulas pa ang daan dahil sa ulan kagabi. Kita mo talaga yung pagkakaisa, bawat pamilya abala sa paglilinis at pag-aayos ng puntod. Bago nga kami pumunta sa puntod nila Lola at Lolo, bumili muna kami ng kandila sa may labasan. Yung mga tindera sobrang babait. Eto na, narito na kami sa puntod nina Lolo at Lola. Medyo nga madamo. Nalimutan pala namin magdala ng pangtabas ng damo. Kaya nagsindi na lang muna kami ng kandila. Sabay sabing, para sa inyo to, Lola at Lolo, salamat sa pagmamahal at pag-aalaga. Pagkatapos nga ng mga ilang oras ay umalis na rin kami. Ang dami talagang tao ngayon. Bawat puntod ay may mga bisita. May mga nagkukwentuhan, kumakain pa nga yung iba. Yung iba may dalang sound system para reunion na rin ng mga pamilya. Makikita mo rin yung mga batang tumutulong maglinis kapalit ang konting kita. Nakakatuwa kasi marunong sila maghanap buhay kahit bata pa. May mga tindang pagkain gaya ng fishball, banana cue at palamig. Nakakatuwa rin na kahit modern na ang panahon, hindi pa rin nawawala ang tradisyong ito. Ang pag-alala at pagbisita sa ating mga mahal sa buhay. Siguro kasi ito yung araw na nagbabalik lahat ng alaala na kahit gaano na katagal silang wala, nandyan pa rin sa puso natin yung pagmamahal at respeto. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw, mga. So paano yan, mga ka-idol? Ay hanggang dito na lang. Paalam!